Point of order. Ano nga ba ang kahulugan nito? Ito ay tanong sa isang pulong o debate na may proseso na sinusunod. Pero sa pagkakataong ito, bibigyang pagkakataon natin ang taong bayan ang magtanong. Abay, ano nga ba ang katotohanan sa likod ng bawat issue? Sino ang panalo, sino ang dehado sa bawat diskurso? Ang mahalaga, mabigyang linaw ang usaping agaw atensyon sa publiko. Dexter Ganibe po, hayaan niyong dalhin ko kayo sa mga usaping dapat alam ninyo. Dito sa Point of Order sa Politiko.
Huwag magpahuli, pero siguruhin ikaw ay tama. Point of Order sa Politiko. Sabado, alauna hanggang alas dos ng hapon. Dito sa D W A R fourteen ninety-four, Abante Radyo, Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas tres ng hapon. L W A binigyan ng palasyo ng apatnapu't walong oras para magbigay ng report sa kawalan ng supply ng tubig sa mga pampublikong paaralan sa bansa. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping. Eileen?
Kim, inatasan ng Malacanang ang Local Water Utilities Administration o L W A na imbestigahan kung bakit walang supply ng tubig sa ilang pampublikong paaralan sa lalawigan ng Bulacan. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na nais malaman ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kung bakit walang tubig ang mga paaralan sa Bulacan at kung sino ang dapat na magot sa, na managot sa ganitong kapabayaan dahil ang mga estudyante ang napeperwisyo ng kawalan ng supply ng tubig. Ayon kay Castro, mayroong apatnapu't walong oras ang L W A para isumite ang kanilang initial na report batay sa kanilang investigasyon. Sinabi ni Castro na hindi simpleng problema ang kawalan ng tubig lalo na sa mga paaralan dahil ito ay usapin ng kalinisan, kalusugan at dignidad ng mga estudyante. Sa ginawang pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Tibagan Elementary School sa San Miguel, Bulacan at Barihan Elementary School sa Malolos City, natuklasan nito na walang tumutulong tubig sa ilang palikuran sa paaralan, kaya iniutos ang agad na pag-asikaso nito. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Eileen Taliping. Samantala, P N P palalakasin ng Joint Maritime Patrol at Sea Interdiction dahil sa nadiskubring, nadiskubreng mahigit eight point eight billion pesos na halaga ng tobat sa karagatan sa Norte. Umabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Dahil sa sunod-sunod na nakuhang sako-sako ng tobat sa karagatan ng mga probinsya ng Norte ay palalakasin ng Philippine National Police ang Joint Maritime Patrol at Sea Interdiction Operation upang masabat ang ganitong mga klase ng kontrabando. Ito ay matapos makakuha ng mahigit one point two tonelada o mahigit eight point eight bilyong pisong halaga ng tobat sa karagatan sa Pangasinan, Ilocos at Zambales simula Hunyo dos matapos na makuha ng mga mangingisda na palutang-lutang sa karagatan. Sa isinagawang press briefing sa Campo Crame ngayong hapon, sinabi ni P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo na makikipag-ugnayan ng P N P sa Philippine Coast Guard at Philippine Navy para sa gagawing operasyon sa karagatan. Base sa inisyal na investigasyon, isa lang ang grupong pinanggalingan ng mga iligal na gamot at ito ang Chinese Triad na Golden Triangle dahil sa parehong packaging ng mga pakete nito. Dagdag pa ni Fajardo na posibleng ang sasok, ang sako-sakong tobats ay hindi lang para sa Pilipinas dahil posibleng ginagamit ang ating bansa bilang bilang transshipment course at i-distribute, uh, i-distribute ito sa iba't ibang bansa. Nanawagan naman ng P N P sa iba pang mangingisda na sakaling makakita sila ng mga sako-sakong tobat sa, garaka-, sa karagatan ay isuko nila sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya at huwag nila itong itago o ibenta dahil mahigpit itong pinagbabawal at sila ang makakasuhan. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Sa iba pang balita, pang-hold up ng riding in tandem sa isang hotel sa Magalang, Pampanga sapul sa C C T V. Umabante sa balita si Abante reporter Gracie Rutao. Gracie?
Kim, sapul sa C C T V ang panloloob at pangho-hold up ng riding in tandem suspect sa isang hotel sa Magalang, Pampanga noong June six. Sa video footage bandang two oh seven ng madaling araw, pumarada ang dalawang lalaking sakay ng motorsiklo sa labas ng hotel. Bumaba at pinasok ng dalawang lalaki na may bitbit na armas ang opisina ng hotel at nagdeklara ng hold up. Sa takot, walang nagawa ang isang room attendant at cashier na nooy naroon. Ayon sa mga nakakita, isa sa mga suspect ang nakasuot ng itim na bonnet at long sleeves, habang ang isa naman ay nakasuot ng puting t-shirt at asul na shorts. Sa loob lang ng ilang minuto, tinangay nila ang eleven thousand two hundred fifty pesos na cash at tatlong cellphone. Mabilis na tumakas ang mga suspect sa hindi alam na direksyon. Sa investigasyon, lumilitaw na airsoft gun lang ang ginamit ng mga kawatan. Patuloy ang isinasagawang follow-up ng Magalang Municipal Police Station para matukoy ang mga salarin. Ako si Gracie Rutao ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Gracie Rutao. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.